Oh, yun, lumabas na oh. Ay. Yan.
Ay, susubukan natin.
Eh, panawid gutom din sa gubat yan. Yun yan, yun, idol katusok.
Ano?
Ito, nakita mo to? Dahon. Yan. Yan yung dahon na isang wild na makikita mo dito sa gubat o sa bundok. Yan yung tinatawag na wild singkamas o singkamas na ligaw. Yan. Pwede mo sundan yung baging niyan pababa tapos huhukayin mo siya. Yan. Nasundan mo na ba?
Nalito eh, dami.
Dami ba?
Ito, ito, ito.
Basta susundan mo lang yung kanyang pinaka baging.
Ito, ito, ito. Ito.
Ang dahon niya mga idol, ito palatandaan mga idol, pa-diamond siya. Yung dahon ng wild singkamas.
Ito oh.
Ayun, nakita mo na pala. Sige, hukayin ba? Yan.
Ito na nga oh.
Oh, yun, lumabas na oh. Wild singkamas yan.
Ito yung
Kaso mo, medyo ano natin, idol ah.
Ha?
Yung mother leader.
Pero tignan natin, subukan natin.
Ah, pakita mo. Nababalatan niya pag na ano yan, na pingasan. Papingas lang.
Ah, ganyan.
Oh, tapos yan, pwede mo balatan na tuloy-tuloy. Gamit ang kamay, pwede na sa kamay. Yan. Pag, ayan yan oh. Palatandaan ng pagkabalat ng singkamas, di ba?
Eh, ganito na lang.
Oh, yan.
Pero madali.
Yan, pero yan, mother leader na yan ah. Kasi ano na siya, ang ano niyan, ang pagsupling niya idol, ano, tag-ulan.
Parang matanda na eh.
Ano na siya, yung mother leader na naiwan. Pagdating tag-ulan, nagpapalit siya, yan. Maano na siya, yung unti-unting nagiging kahoy, tapos yung katabi niya, doon susupling yung pinakabunga ng wild na singkamas na ligaw.
Ah, ganun. Eh, susubukan natin.
Eh, panawid gutom din sa gubat yan. Yun nga lang, matabang yan dahil ano na siya, mother leader.
Oh, singkamas nga. Pero medyo matabang-tabang na siya.
Pero matubig ano. Tabid gutom, tabid uhaw.
Okay. At yung isa, tinatawag mo kanina, yung matinik.
Ah, ito, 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 ito. Ito mga idol oh.
Yan.
Ito idol, ito yung tinatawag namin dito sa amin ay tungo. Ayan, sa probinsya o iba-ibang probinsya, ewan ko lang kung ano tawag. Kayo na lang mag-comment dyan mga idol.
Daming tinik oh.
Ang palatandaan ng tungo naman mga idol, ang kanyang baging ay matinik. Tignan niyo po. Oh. Hanggang sa taas po yan, hanggang sa dulo ng mga baging na yan. Tapos ang tungo po, palatandaan ay dahon ay puso. Hugis puso. Tapos sa baba niya idol, ito, may palatandaan pa rin yan. Ito mga idol, pagka yan ay magulang na, hindi mo pwedeng kamayin, matinik na yan.
Kaya nga pala.
Ano yan? Dito sa ilalim ng lupa na ito mga idol, mayroong tinik na ganito kahaba. Nakita niyo pong haba ko na to. Yan.
Uy, ang haba naman pala.
Ganyan kahaba ang tinik na kulay itim. Pero pagka bata pa, kulay puti. O, sige, pwede mo pakita. May makukuha tayo dyan konting tinik.
Dito.
Oh, sundan.
May gamot na eh.
Yan. Ayan, eh, teka lang, teka lang, idol. Teka lang. Ito, tinik, ito.
Ayan, yan, Ayan, oh.
Kulay puti pagka bata pa. Pagka yan ay gumulang na po mga idol, itim ang tinik na yan. At may laman na. Ngayon, dahil bata pa siyang ganyan, wala pa siyang laman.
Yan nga, tinik na, oh.
Di ba?
May tinik nga. Eh, nakakain tong laman nito, no?
Ay, nakakain na, idol, yung laman na yan. Nagbubunga yan na bilog-bilog, mga kamao, gabola. Yan, masarap yan sahog sa mga nilagang dilis, tiyo.
Okay, may natutunan naman po tayo kay Adan Adventure TV to, no? Yung mga singkamas at saka itong tawag dito, tungo.
Tungo.
Kaya mga idol, may natutunan naman tayo. Ito yung dahon ng tungo at magkaiba sa dahon ng singkamas. Ayan.
Oh, di ba? Ang cute.
Ito yung tungo. Kaya ano, ayan, magkaiba sila. Kaya mga katusok, at maraming salamat po at may natutunan naman po tayo kay Adan Adventure TV 2. Kaya maraming salamat. Thank you for watching, mga katusok.
Yan.